So, na ito po yung ginagamit ko pag nagtatrap kami ng isda. Tent. Kailangan ko itong ibilad muna saglit kasi basa siya. Matagal na ito, mga igsoon, so malaking tulong na ito. Nakakatulong sa amin kasi pag doon sa nagtatrap kami, hindi na kami umuwi, hindi na kailangan nga uwi kami sa bahay. Kahit doon na kami matutulog kasi may tent naman. Iwas pa na rin, mga igsoon, baka nakawin yung lambat namin.
There. Na, okay na. Pero dito lang yan sa loob, eh, bilad.
Biladan dito, mga igsoon, sa loob.
<laughs> Bilad. Kasi ano, mainit dito sa loob. No need to, ano na, sa labas.
Matagal natin igsoon yung tent namin. Ito yung ginagamit namin ni Mrs. pagpunta kami ng Borongan. Kasi minsan at saka pag pumunta kami ng Masbate, ito yung ginagamit namin ni Mrs. Doon na kami sa baybay natutulog sa tabi ng dagat po. Matagal na ito sa mga igsoon. So, ngunit nakakatulong. Halimbawa, nagtatrap kami ng isda. Kasama sila Angelo, Andres Vlog, si Brad John. Hindi na kailangan kami umuwi dito sa bahay. Kasi para hindi para bantayan namin yung lambat namin, baka naman may nangunguha ng hipon at saka kunin nila. Kaya ang ginawa namin mga igsoon, doon lang kami natutulog. May tent naman. Kasya kami dito, apat. Apat.
Apat, lima yata. Anim yung ano, anim.
Apat lang kami.
Anim kasya dito, anim. Lima.
Yan.
Lima.
Kailangan namin akirin kasi maraming mga dahon sa loob.
Yan. Tapos safe din pag may mga ahas. Hindi makapasok.
Halimbawa, may ahas. Yan.
Mosquito.
Bawa, pumasok na safety, safety tayo dito. Kailangan mo lang, halimbawa pag ilatag mo ito, kailangan mayroong tali. May tali sa bawat kanto. Kasi pag uulan siya, pag walang tali, ang tubig papasok sa ilalim. So kailangan, bago niyo ilatag ito, lagyan muna ninyo ng tali ang bawat kanto. Para in case na uulan siya, dyan lang ang tubig sa mga kanto, hindi siya papasok sa loob. Eh, dito nga ba sa mga igsoon, ang tubig papunta lang dito. Yan. Matagal na ito. Pwede rin itong ano, pwede siyang labahan o tawag nga kasi meron ito, pwede tanggalin, no? Ito, pwede siyang tanggalin. Ito, pwede siyang tanggalin.
Oh, pero di na.
Ayan. Tapos labhan siya. Madali lang ito. Tanggalin natin dar.
Pero ayaw na.
Tanggalin. Hindi, tanggalin na mo dar. Dali rin ako kung tanggal.
Ayaw na lang ani kay manlaba pa ko.
Di, dugay pa man na siya.
Okay na ito.
Sige, tanggalon na ako ba? Awa, tanggalon na to. So, pusloon.
Tapos
Eh, ikaw ra. Ikat sa video ha. Sige. Ito, padayon.
ayaw pagtanggal ah.
Hindi na.
Kay unya na ni tanggala. Unya na ni tiklop ba? Kay para makuan siya, mauga. Ako na bahala na, trapuhan ko lang na siya. Oo. Gusto kasi ni Habi guys, nalabhan ko pero ano, tinatamad ako maglaba. Pero ang gagawin ko na lang is punasan. Parang ganyan na lang siya. Ganyan. Ito yung bahay namin. Ano lang. Ito lang. Ganyan lang. Ganyan.
Update lang mga igsoon kasi matagal na kami hindi nakapag-upload.
Tapos yan.
Ayan. Pasensya na kayo sa konting ba.
Wala kami masyadong gamit dito sa sala kasi hindi ako mahilig ano, bumibili ng... Ito na yung nilabhan ko. Yan, ito. Sinabi ko dito. Yan. There, ibilad niya sa gawas there. Oh, at kani lang noon akong gilabhan. Yan, ito lang yun. Yan. Dito lang sa loob to, ibinilad namin kasi mainit naman dito sa loob eh. Ito lang yung bahay namin. Yan, walang masyadong mga gamit kasi hindi ako mahilig bumili ng mga gamit. Ang binibili ko lang yung mga kailangan talaga gamitin, yun lang. May TV kami, pero nandun sa tindahan, lipat-lipat lang. Pag nandito yung mga pamangkin ko, yan, ilalagay namin dyan sa may divider. Pag wala naman, balik na naman sa tindahan yung TV. Yun lang.
Hindi ako mahilig ano, sa mga gamit. Ano guys, actually guys, ano, maano ko sa ano, pera, matipid. Hindi ako bumibili pag hindi kailangan. Minsan, gusto ni Habi na bili siya ng ganyan. Tapos tatanungin ko siya, ano bang gagamitin mo dyan? Ano bang pakinabang yan? Yan, yan, yan. I want to show my old picture. Yan. Ito yung naka-red ako, yung yan ang edad ko niyan, maano pa, 21. Yan, 21. At ito naman, ano, hindi na siya masyadong klaro kasi old picture ko na yan. High school pa ako dyan. Graduating sa fourth year. Graduating ako ng fourth year. Tapos ito yung picture namin ni Habi. At ito naman, nag-work na ako nito as a helper sa Cebu. Lapu-Lapu, Cebu. Sa may BF Townhomes, Abono Pahak, Lapu-Lapu City, Cebu. Tapos, yun. Yan. Yan ang bahay na pinagtrabahoan ko. At ito naman si Habi, binata pa siya. At ito yung dalawang alaga ko, mga English speaking yan sila. Yan, English speaking. Diyan ako natuto sa kanila paano mag-speak English. Kasi ano, lumaki sila sa ibang bansa. Yan ang mga alaga ko. Yan. At ito yung si Habi. Actually guys, ito yung pinadala sa akin ni Habi. <laughs> Nag-ano pa kami, nag-textmate. Yan. Yung picture na yan. At yun naman ang picture namin sa wedding. Darlene and Roldan, December 16, 2009. Yan. At yun naman ang ano, picture naming dalawa. Dito na sa bahay. Yan. Mga decorate. Yan. Shower blessing.
Baka nagtaka kayo guys, bakit may takip yung salamin? Kasi ayaw ko ng salamin na ano, walang takip. Lalo na paggabi, ayaw ko. Yung mga ano ko, mga hipag ko na babae. Nagtatanong sila, bakit daw yung dalawang salamin ko may mga takip? Sabi ko, kasi gusto ko lang, lalo na paggabi. Gusto ko may takip siya, araw at gabi. Yan. Kusina namin. Ano lang, sala kitchen lang kasi itong bahay namin eh. Nandito yung nakatago yung mga ano, ganyan, yan. Dito nakatago. Ayun, ito yung plato. Guitar talaga. <laughs> Tour. At ito, yan. Wala nang ano to. Ready to lagay na to sa ano guys. Lalagyan ng ano, ng plato. Kailangan pag tapos ng hugas, kailangan dito na ilagay. Yan. Mag ano, i-drain muna yan sa tubig para hindi magkaroon ng ano doon. CR. Dahil niya na ni hapon, ito yung ginagamit nilang tent.